Isang mapagpalang araw sa inyong lahat, mga kaibigan at mga kapatid. Ako po si Nino, miyembro ng Servants of the Living God Community dito sa Ormoc. At tara nang samahan niyo ako dito sa Landas ng Pag-asa. May tanong po ako sa inyo. Nasubukan niyo na bang mangligaw? O di kaya naman ay maligawan? Naalala ko lalong-lalo na noong mga panahon nila Papa at Mama, usong-uso ang mga kung tawagin ay love letter. Ayan. Dito napapaloob ang mga pangako na hangad ibigay sa taong nililigawan. Nang sa gayon ay makamit ang matamis na oo. Mga tipong, lalanguyin ko ang pinakamalalim na dagat, aakyatin ko ang pinakamatarik na bundok, hahamakin ko ang lahat, makamtan ka lamang. <laughs> Ang cheesy ano po, pero kung tutuusin, ganyan talaga yata ang pag-ibig. Walang hindi kayang ibigay para sa taong iyong minamahal. Ganyan din ang tema sa Mabuting Balita sa araw ngayon. Hayaan niyo pong basahin ko ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Marcos, chapter 9, chapter 8, verse 34 to chapter 9, verse 1. Noong panahong iyon, ipinalapit ni Jesus ang mga tao, pati ang kanyang mga alagad, at sinabi, "Kung ibig ninumang sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang naghahangad na mailigtas ang kanyang buhay ay siyang mawawalan nito. Ngunit ang mag-alay ng kanyang buhay, alang-alang sa akin at sa mabuting balita, ay siyang magkakamit niyon. Ano nga ang mapapala ng isang tao? Makamtan man niya ang buong daigdig, kung ang katumbas naman nito'y ang kanyang buhay. Ano ang maibabayad ng tao para mabalik sa kanya ang kanyang buhay? Kapag ang sino man ay nahiyang kumilala sa akin at sa aking mga salita sa harapan ng lahing ito na makasalanan at hindi tapat sa Diyos, ikahihiya rin siya ng Anak ng Tao. Pagparito niya na taglay ang dakilang kapangyarihan ng kanyang Ama at kasama ang mga banal na anghel." Sabi pa ni Jesus sa kanila, "Tandaan ninyo, may ilan sa inyo rito na hindi mamamatay hanggat di nila nakikitang naghahari ang Diyos ng may buong kapangyarihan." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Hayaan niyo pong magbahagi ako ng tatlong aral na napulot ko mula sa mabuting balita sa araw na ito. Una, hindi madaling sumunod sa Panginoon. Ngunit, lubos na pagpapalain ang sinumang sumunod sa Kanya. Kagaya ng halimbawa natin kanina. Hindi rin naman madaling manligaw, di ba? Pero ito ay pinagsisikapan natin sapagkat mahal natin ang taong hinahangad natin. Ang pagmamahal natin sa ating Panginoon ay higit pa sa pagmamahal natin sa kung kanino man. Kaya kahit hindi madaling sumunod paminsan sa Panginoon, sapagkat kung minsan ito ay labag sa ating mga nakagawian at taliwas sa ating mga gustong gawin, tayo ay kanyang inaanyayahang sundin ang kanyang kalooban. Kahit pa ang kapalit nito ay pasanin natin minsan ang ating mga krus, sapagkat ito ang magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. Pangalawa, pinapaalalahanan tayo ng Panginoon na pagpahalagahan natin ang ating mga kaluluwa kaysa sa anumang kayamanan na maibibigay ng mundong ito. Dito sa mundong ginagalawan natin, may mga gusto tayo makamit. Magarang kotse, malaking bahay, maraming pera, at kung ano-ano pa. Pero para saan ba ang lahat ng ito? Kung ang kapalit naman nito ay mapunta ang ating kaluluwa sa apoy na hindi mapapawi sa impyerno. Pangatlo at pangwakas, inaanyayahan tayo ng Panginoon na patuloy nating ipalaganap ang mabuting balita. Kagaya ng masarap ipamalita pag tayo ay sinagot na ng taong nililigawan natin, hindi ba? Sana ay ganun din o higit pa ang pagnanais natin na ihayag ang mabuting balita ng Panginoon sa mga taong nakasasalamuha natin. Huwag tayong mahiyang ideklara na anak tayo ng Diyos, sapagkat sabi niya sa mabuting balita sa araw na ito, ikaw rin ay ikahihiya niya sa harap ng Ama nating nasa langit kung ikahihiya mo siya. Muli, una, lubos na pagpapalain ang sinumang sumunod sa Kanya. Pangalawa, pagpahalagahan nawa natin ang ating mga kaluluwa kaysa sa anumang kayamanan na maibibigay ng mundong ito. At pangatlo at panghuli, patuloy nating ipalaganap ang mabuting balita. Kaibigan, kapatid, kung nagustuhan ninyo po ang munting reflection na ito, paki-like and share naman ng Landas ng Pag-asa sa inyong mga kaibigan at mahal sa buhay, nang marami pa ang pagpalain sa mabuting balita ng Panginoon. Muli, ako po si Nino. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.